Pumatanggal yung gasolina, natitira.
Wala akong tubig eh. Wala akong pang...
Ay, ibig sabihin, hugasan po ba?
Abay mo, sasabog yan.
Kaya nga, tara. Tayo magpapahinang itong aking tangke ng barako. Dun sa gawa ng Buswagin, dinila po sa bypass sa may Barangay Bagyo. Iniwanan po natin yung tricycle natin dun. Wala tayo paparkikan din eh, tarilikuan, baka tayo paglitan ng pulis. Ako po'y maagap nagparinig kanina eh, kaya alay sarado pa. Ay tatawid. Baka naman mga bangga. Uy, pare!
Pare, nagpa-vlog ka.
Oo, tagal na. Shout out muna. <laughs> Ate po aray papahinang din eh. Alamin po natin kung magkano. Tao. Walang daan. Ay, may ginagawa pa si tatay. Yeah. Hindi, may ginagawa pa si tatay. Kaya natin. Papahinang ko po ba tatay? Ako po ba yung nagpunta dito nung minsan? Sabi ko sa inyo eh, sa linggo kay sarado. May butas po din eh. Oh. Pero may...
Yung ba'y hugas na, hindi pa?
Hindi pa po, hindi nga po matanggal yung gasolina, natitira.
Wala akong tubig eh. Wala akong pang...
Ay, ibig sabihin, hugasan po ba?
Abay mo, sasabog yan.
Kaya nga po ay, kaya hindi ko po nga po alam ay. Tatay, ako po yung nagbibideo, ito po eh, sa vlog po ba? Ako po yung nagbablog sa YouTube at sa Facebook. Pwede po kaya? Pwede.
O ikaw.
Pwede pong ano, makabideo. <laughs> Ay, hugasan po pala.
Hugasan mo muna ng ano, yung maalis yung amoy gasolina.
Ah, dapat.
Oo, nasabog yan.
Oo, oh, ganun pala yun.
Oo.
Ay, hindi ko nga pumalis yung ano eh. Di, ibig sabihin, kakalasin ko po din eh.
Oo, kalasin mo sa ilalim yan.
Ari po naman ay pagpinihit, parang may nat na rin sa loob, hindi po maano.
Hindi.
Ah,
Hugasan mo mabuti.
ayun.
Maalis ang amoy gasolina, lagyan mo sabon.
Ah, ganun.
Pulbos na sabon.
Ah, ganun pala.
Tapos ganun.
Ay, oo.
Tapos tapon, lagay uli. Mga 3 beses para maalis yung amoy gasolina.
Ah, ganun pala ho, dapat pala. Kala ko eh, <laughs> wala akong alam ay. Sige po, tayo, hindi ko po naulit nung minsan, ano, kung anong papano.
Hugasan mo muna.
Hindi ko ba nasabi kung tatanggalin ko nga ang gasolina?
Aba, yun.
Kala ko po'y bahala na po kayo ay.
Ay, wala nang tubig.
Ayan oh, nalabas nga oh. Ay sige po, ako po yung aking hugasan muna sa bahay pala.
Wala nang tubig eh.
Ako po'y maagap nagpunta dito kanina, sarado pa.
Oo. Tayo, kararating ko lang.
Ah, ay babalik na lang po ako. Sige po, salamat po. Ay, alas po. Ano pala kailangan ay hugasan para dumalis yung amoy ng gasolina. Ay sasabog. Ay hindi ko po naman alam ay. Makakauwi pa ako sa bahay na rin.
Yun, pagpapala kayo ano ng tangke, pagpapahinang, ay hugasan po pala ninyo. Para hindi umamoy, para walang gasolina sa loob. Gawa ng baka daw sumabog. Ay, wala po akong buwang ay. Hindi ko po alam. Kala ko po sila na magtatanggal nun. Ay, makakauwi muna. Pabahay. Tara, hugasan ko muna.
Walang takip pa eh.
Alin?
Yan!
Wala pala yung susi ko.
Kaya nga tinakpan ko eh.
Ayan. Hindi ko po ba alam, ito po pala hinuhugasan. Bago dalhin ito sa pahinangan. May gipot na nalaman natin. Nalaman ko, alam ko na ito sasabog. Ay kaya lang talaga, hugasan pala.
Ba't hugasan?
Ay, sasabog daw yan. At pati alam.
Sasabog na naman.
Dito po tayo mag ano, wala sa tubig.
Mas magsala.
May gasolina yan eh. Kaya sasabog nga daw yan. Hindi ko man alam. Ala ko sila ang gagawa.
Bagaman sila pa maghugas.
Ha?
Bagaman sila pang maghugas.
Kaya nga.
Ba, baka natilabsikan na rin tubig niya. Baka nandun baka rin pang luto, pang ano.
Ay, spray ko para kumanda.
Ba, kaya cellphone ko. Ba, Gino!
Andiyan ba si Gino?
Na ay. May TV na, may cellphone pa.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be Too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have.
Nahugasan na po natin. Nari po pala kailangan eh hugasan na eh. May nakapagsabi po sa akin, maganda daw po hugasan. Ito ng ano, suka. Kaya nilagyan din po natin ng suka. Ayan, tara po, ate po dadalhin na doon sa ano, sa gagawa, sa maghinang. Ako lang ako magkano ang presyo nito. Ay, magkano po ang gano'n rin, pagpasahinang. Magkano po ang bayad sa gano'n?
Papa ko yung yun lang ba?
Oo, tsaka po meron din eh. Ah, din.
Yan.
Parte ho din eh. Ano, kung malalabas sa tubig. Tsaka ho din eh, sa gano'n rin. Ayan, <laughs> lalabas po.
Bulok na yan, cut dito eh.
Ah, gaganunin po.
Oo. Ispat-ispat na ganyan, no? Tsaka may butas uli yan.
Ganun pala ganun po pala pag-iinang nun.
Kalawang yan eh. Oo, cut yan dito. 450 lahat, pati ng
Pwede na po eh. Para magawa eh, ako yung may nang kapatsi ng ano eh.
maya-maya ko lang magagawa.
Oh, Vulcaseal. <laughs> Tatanggal din.
Mamaya hapon mo na balikan.
Mamaya nga pala po.
Oo, sa akin ginagawa pa.
Ayo. Sige ho. Salamat po, balik na lang po ako mga alas 4. Oo. Ayun, babalikan na lang daw natin. May ginagawa pa si Kuya. Ito po yung nagagawa ng mga buswagin na eh. 450 po pala ang bayad sa pagpapahinang, yung pala ibabaakin. Kaya lang, hindi natin makikita kung paano gagawin ni Kuya. At siya daw eh, may gagawin pa. Babalikan na lang ho daw, mamaya alas 4. Yun, may po, tao muna yung mga masada. 450 po ang bayad. Lahat, 450. Pwede na rin. Tsaka yung mga nasa unahan, gagawin niya. Sige po, tayo muna ibabiyahe. Let's go! Ay muna sa camera.
Hi, thank you for discount.
Salamat.
Ay, ano po?
Magkano mabigay mo nini? Ah, hindi ko nakita.
40 po.
Sorry. <laughs>
Thank you po.
Salamat. <laughs> Doon sa parte ngayon may natulo. <laughs> Wala na. Ako yung nagtitinda eh. Wala, pag-ipo eh, lagi natula sa igiwalastik. Kalalagay ko lang na epoxy. Nagdadarang ng init, kaya na aangat pa uli, ano, ganun. Sobrang makainit ang barako eh. Eh, lagi akong ahon sa bundok Banahaw. Hindi. Wala. Yun. Lumabas.
Pagkuhan mo. Ay, buyak na.
Siguro nasiksikan nga nung ano, no, epoxy. Pigkabila yan eh, ang bawat kanto.
Meron po ba dyan nagagawa ng kalsada? Dito po sa kabila. Sarado na, sarado na. Sarado na. Ay, bukas umaga.
Ay, sarado na.
Aga na nga dito. Tangay ng mga motor kayo.
Ay, hindi yung motor. Kotse.
Di ba yun?
<laughs>
Kala mo di malayo ng nahayo mo.
Adyan na makausad eh. Bororot. <laughs> Kotse. 450. Pag ano eh, may tumagay ulit eh, papatira ko na lang po ulit. Ni.
Oo, balik ko lang po.
Oo. Ano ba pangalan ng shop niyo, tatay? Walang nakalagay na pangalan. Ano pong pangalan niyo? Ano?
Alin po? Ari po ba?
Oo, yan. Yun, sa taas, yan.
Ito. Rodel Books Repair Shop. Ah, ito pala ang ano niya, pangalan. Rodel Books Repair Shop. Ayun.
Walang 50 pa.
Hindi po. Ah, 10 na lang po ah. Yan, okay na po. Pagka may nag-leak, ibabalik ko na lang uli kay Kuya Edmond. Si Kuya Edmond pala yan, ano? Nag-repair ng mga Volkswagen. Ay, hapon na naman po. Tayo pa na magpapaalam na sa inyo, ano po? Ngayon po ang episode nating naganap na yan, eh, ito'y sa aking rolling store na tangke ng aking barako. Ay, tayo muna iuwi. Ang sakit ng ulo ko ay gawa ng pagkakaulan kanina. Ay, namasada. Tapos biglang umulan. Ay, saklap. Ayun, maraming maraming salamat po. Ay, di pala. Si Kuya Edmond pala, hindi ko na, ano, pero nagkakwentuhan kami nung pahuli. Nung nagagawa, hindi ko na kinakausap. Gawa ng baka mamaya ay magalit po. Naghihinang ay, masilan yung ginagawa niya. Medyo mahirap. Kaya hindi ko na pagtatanong ay na ba nagagawa. Ay baka ibubush over ko na lang po, ano. Yan, ako po yung magpapaalam na sa inyo ha. Maraming maraming salamat po sa inyo pagsama. Peace. Bye.